Ating abangan ang mga next coming episode dito sa Prinsesa ng City Jail dahil sa pangungonsensya at paghiling ni Divina kay Princess na hiwalayan si Xavier para bigyan ng pag-asa si Libby sa buhay at pag-asa sa taong pinakamamahal, ay sinunod ni Princess ang hiling ng akalang ina na nakipagkita si Princess dito sa kay Xavier para makipaghiwalay. Napakasakit ito para kay Princess dahil mahal niya si Xavier, pero gagawin niya ang sa akala niya ay tama dahil masaya nga sila ni Xavier, pero si Libby naman ay nasasaktan. Hindi inaakala ni Xavier na pinuputol na ni Princess ang kanilang pagmamahalan sa kabila ng binitawang pangako na hindi sila paapekto. Pero ika nga, napaka-scheming ang totoong mag-ina Divina at Libby, kaya nag-suicide attempt at may banta pa ulit na gagawing magpakamatay ni Libby kapag hindi maibigay ang gusto ang taong mahal. Samantala, durog ang puso ni Princess na umuwi at sinabi sa mama niya Divina na sinunod na nito ang utos niya na hiwalayan si Xavier at hinihiling ni Princess na samahan siya ng kanyang mama Divina. Pero mas pinili ni Divina na samahan si Libby dahil mas kailangan siya umano. Sa kawalan ng kausap at hindi ramdam ang pagmamahal ni Divina na ina, ay pinuntahan ni Princess ang taong higit na nakakilala sa kanya at nagmamahal, si tatay niya Dado. Doon ibinuhos ni Princess ang sama at sakit na naramdaman. Gulat sila Aling Nida na hindi gagawin ng tunay na ina ang utusan ang anak na hiwalayan ang boyfriend para sa ibang tao. Samantala, dumating si Divina sa hospital at galit sa nakita na sweet sila Raymond at Sharlene, kaya kinumpronta at kine-question sila kung bakit sa harapan pa sila ni Libby. Ipinahiya naman ni Sharlene si Divina na mag-asawa sila ni Raymond at anak nila si Libby, kaya walang karapatan si Divina na magsalita sa kanila para tumigil. Samantala, nakalabas na ng hospital si Libby at nagkita sila ni Princess sa school. Malapad ang ngiti ni Libby na masayang masaya, kaya naisipan niya umano na sumali sa Business Congress sa school. Nagtataka naman si Justin kung bakit dalawa ang registration form ni Libby, gayong hindi sasali si Eva. Pero gulat sila Justin, lalo na si Princess, nang dumating si Xavier sa tabi ni Libby at opisyal na inanunsyo ni Libby na nagkabalikan na sila ni Xavier. Sa ginawa ni Princess na hiniwalayan si Xavier ay gaganti kaya si Xavier dito sa kay Princess sa pamamagitan ng sasaktan niya ang damdamin ni Princess sa pakipagbalikan dito sa kay Libby. Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.